Yung ano dito, Ministry of Health, ayan.
<laughs>
Hello guys, ayan, dito na kami sa may baksinan at magpapabaksin kami ng second dose. Ayan. Ito yung mga kasama ko.
Then now, sending message, sending message about social location.
Ayan. Ayan. Ayan ang mga kasama ko.
You send where you are.
Uh-huh. Dahil maaga pa, kaya dito muna kami uh, nakitambay dahil hindi mainit.
Then sending the
Ayan, maaga pa ngayon.
driver, no, so very far.
Anong oras pa lang is uh, alas siyete pa lang ngayon. Kaya ayan, maganda, maaga pa. Dito muna kami nakitambay. Ayan. Maya mga eight thirty pa yung ano namin, pagpapabaksin, eight thirty. Malayo yung napuntahan namin kasi yung dating pinuntahan namin twelve minutes lang yung una namin vaccine. So ngayon, nasa forty-three minutes, kaya malayo-layo. Yan, kaya maaga kaming pumunta dito. Oh, ito si Randa. Say hello. Say hello. What's happening? <laughs> Uh, yung isa magti-tiktokers na naman yun. <laughs> Si TikTok girls. <laughs> Ito si TikTok girl. <laughs> Ayan, punta muna kaming tindahan. Pansamantala. Tindahan. Habang waiting. Ayan, punta kami dito sa tindahan. Bili muna habang waiting. Ano tibilhin mo? Parang wala na masyadong tinda, no?
Wala silang init tubig dito. Wala siguro ni. Magkakape ka?
Ano kayo mabili? Biskwit.
Wala man biscuit yung favorite ni Bombay.
Wala nga eh.
Bakit wala na silang tinda?
Naubos na. <laughs> Naubos na yung tinda nila. <laughs> Ito tayo biskwit. No choice.
Yung gusto ni Bongbong, yung ganito na walang palaman.
Ah.
May palaman juwa, suki, chocolate. Na if the Bongbong, madabas.
Bili na lang. Naihi na pa naman ako.
Ito na lang, nadik.
Leban, my stomach is empty.
Laban. Laban.
Strawberry.
Ito na nga lang.
Can I keep this?
Wow, may shade. Inshallah. Two shades. Very good. Wow. Maganda, te.
Hada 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 hada.
Gayir hadi.
Sige nga, te. Suotin mo nga, te. Maganda?
Walang ilong, bumaon.
<laughs>
Les hadi, muskila hadi, les mapi iji hadi.
Te, te, te. Ito, te. Try mo nga. Maganda, maganda te ang kulay niyan. Ma-rainbow eh. Ah, maganda, te.
Ito, okay, okay, kay may sabit.
Oo, maganda. Maganda siya. Ganda.
Ito pa.
Oo.
<laughs> Randa, this good because we have it here.
Oh, may sabit sa ilong.
Pisawa.
Oy, may pi anaconda.
Anaconda.
<laughs>
Uy, hintayin niyo naman ako.
Eh, yun naman. Oh.
Kamsin sawa. Kamsin?
Kamsamia.
one hundred or kamsamia, it's okay.
Ana baadaye
Baden.
I will calculate first, then I buy.
Nagpapahintay yung isa.
Waiting si Phil Monera.
At ako'y natatae. <laughs> Joke.
Kaya sabi ko sa'yo, kakain ka pa ng kanin, nagno-noodles ka pa.
Na nakapag-noodles na ako. Kumain ako. Hindi ah. Ayan, dito ang tindahan, katabi ng ano, gasoline station. Ayan, basta may mga gasoline, may katabing tindahan. Yan ang kagandahan dito sa Saudi. Ang mga bakala. Ayan guys, so ang ganda naman ng puno na to, no, sa gitna ng kalsada. Ang ganda.
May mustas pa pala dito. Sabi ni ano eh, bakala eh. Sugol ante mustas pa hina.
Saan ka ano lagi?
Yung mga eh, doon sa ibabaw ng pulis.
Ayun nga.
Yung sinabi.
Ayun sinabi ko.
Saan may papasok dyan?
Mas why like mas ما في صراحة. Eight. Opening. Now eight twenty. Ah, eight thirty.
Saan ba tayo papasok dyan?
Why looking like ما في أحد؟
Doon pala. Balik tayo ulit.
Ito, ito na. Ito na yun.
Ayan.
Hindi pa si bukas yan?
Hindi pa. Ayan na yun eh. Oh. Pero,
Bakit wala nakalagay na COVID na nineteen ano?
كيف no ما في أحد؟
magtanong tayo sa pulis?
Ayan na. Open na rin. Waiting, waiting na. Meron nang nag-waiting.
ten minutes na lang eh.
Sa wakas, open na rin ang vaccine.
Ayan oh, enter. Dito pala oh.
Ito ang entrance.
أنا أنت مفتوح الحين.
Eh, mafto.
Oh.
Doon, may entrance din eh.
Dito nakalagay. Pasok ka dyan oh, sa may...
Hindi na ako papasok. Kayo lang papasok doon.
Sa parkingan.
Hmm.
Hindi ka pa parking.
Mainit doon.
Saan ka?
Doon, babalik kami doon ni Barom.
Parking ka muna.
Sige.
Alang, iwanan mo kami dito. Diyan ka parking.
Okay.
Ah, nagbukas na rin doon, oh.
Saan?
ما في أحد.
Doon tayo sa pinto. Yala, Nanzel.
Pwede sumama din ng bata o hindi?
Pwede.
Bad waiting.
Okay, guys. Dito na kami. Sa papasok. Aray ko. Ayan, ito na yung ano dito, Ministry of Health. Ayan. Ayan ito. Ang ano dito, vaksinan. Magpapabaksin kami ng second dose mga guys. Yun dito. Ayan, may nag-waiting din sa labas. Nauhaw si Munira, nauhaw. Nauhaw. Ayan, ang nakalagay siya, Vaccine Center COVID. Ayan. Hello. Ayan, waiting, waiting.
Ito ba? Hina. He said Hina.
Hinabas?
Yes.
Exit.
Hina? Hina, Hina, Hina. Hina, Hina.
No problem sitting there.
Ah. <laughs> Okay.
Pick up, ma'am.
Eh?
Come, ma'am.
Eh.
Toilet.
Hina ba? Ay, mamaya na.
Hmm.
Baka tawagin na tayo. Oo nga, ihinga ako eh. Ayoko sa manira.
Pagkain pa rin ako ngayon. Magmas lang ako. Kaya nainitan.
Ayan, dito na kami sa loob.
Ning, bantayan mo yung bag ko, Ning, ha?
Ayan, sanitizer. Mag-sanitizer. Bilis lang ng pagpaturok ng second dose namin. Oh, tapos, tapos na?
Exile. Let's go.
Okay, let's go. Exit. Ang bilis namin magpaturok. Saglit na saglit lang. Exit.
Para nasaktan ako ulit.
Parang dito yun. Ang ganda dito.
Here.
Ang ganda.
Ang ganda ng babae.
Ayan, exit na kami. Eh, syempre nakakayang dumaan doon. Ayan, uwian na.
Me also. Very fast.
Uwian na kami.
Manhid. <laughs> My hand is starting already. Very fast hand. Hey! <laughs> Wala man si Kuya. Tatawagan ko. Alas my hand.
Yan, pauwi na kami. Ang bilis namin matapos. Saglit na saglit lang eh.
eight thirty finish already. Fast.
Hey, bilis.
You have appointment?
Uh, yes.
Very fast.
Success, success ang aking pagpapabaksin ng second dose.
Ang babae, mabilis lang katulad sa atin talaga pumila.
Ayan. Ang bilis ng vaccine dito. Walang madlang people masyado.
Very strong is uh, like, not like this time.
Ayan. Thank you, thank you for watching mga guys. Dahil tapos na ang vaccine ko ng second dose. Kahit malayo yung aming pinuntahan. Doon lang kasi yung available. Wala na doon sa malapit sa amin dati.
Nagpa-vaccine din, ganun din eh. Mas
Ayun. Salamat sa inyo lahat. God bless. Don't forget to like and subscribe my channel.
uwi na ano niya kasi uwi na.
Ayan na yung aming sasakyan. Dumarating na. Pauwi na kami. Ayan. Bye-bye.
Ang bilis um, sumakit.
Ay, hilo kaya ako.
Umano na, humirot na.
Mabilis ba, te?
Lechon na baboy.
Tararara.
<laughs>
He said the pig, you will be a pig like a lechon.
Lechon baboy.
Serious?
Si cooking na.
Yeah.
Before, you not remember.
Ya, si
أنا رو بس باك أنا ما في رو أنا بربيكي لا جون وما تروح.
si cook si Ki o si cooking si Wanda yung Monera cooking your circle.
No, P D موجود أنا في توكي talking.
Gagawin mo pa lechon baboy si Granda.
Ah, kalas inti adjust.
We will cook you like a pig.
<laughs> Lakas.
شلون كوكو أنا ما في كافي كدري.
Ah, P P ah, mo la mo cooking.
Not enough uh, kidder but only the cooking circle.
Malum, P sim sim kida tawid ba sa mina mau.
Ah.
Ini kida. Malum ada sawi kida طيب.
Blood. Blood.
<laughs> Ala, ala.
Ada awal rutin hag park.
لا.
Lakas daw.
But then uh, في سيارة سمسم نايف جوا Filipino.
طيب طيب.
But then سيارة كي في space من وراء هذا سمسم سيارة نايف.
أنا كي أنتي مو أنا مين يقول يبغى
Ay, maganda pala, maganda pala ang ano nila, oh.
Ang ganda pala view dito, Teo.
أنتي.
Oo nga.
Ma, bakit hindi mag-parking tayo doon?
No! Asan sabi joking me hada before.
Ang alikabok na hindi ka pwede sumakay dyan. Tignan mo walang naglalaro.
طيب.
Tigil.
Doon no, patirahin natin si Randa doon, no?
He said you he will leave you there.
Bahay ng prinsesa. Eh, the house princess, only one
You live.
You live there.
house. You know, you know, yung nag-isang bahay.
That one.
<laughs>
The only one house, you stay
So far.
Ang ganda, oh.
there.
I really hard.
Oh, it's so scary.
I'm very scared really. أنا ما بس if someone robber
Aywa. If you're the one
Mungkin habis
coming.
only, and then no one is in there,
istirahat.
Hey, when I don't
you will be hunted.
You are be hunted.
No, some days you have house there all.
<laughs>
Hunted.
صغيرة مو empty only one. ما في house.
One people.
Eh, bas mungkin alhin asan alhin jiada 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 katiya.
So scary.
Sa house.
Ah, ito pala yung maganda eh.
Muslim hada oh.
Excuse me nga po.
<coughs> Hindi na ka na pala tinatanong kung mahika ka o wala.
Hindi na diretso na.
Wala na.
Dire-diretso na, second dose na eh.
Second dose na.
Pag,
First dose, doon sila nagtatanong.
Pwede na ako mag-drive?
pag second dose, ano lang yun.
Pauwi na
Tay, pwede.
Follow up, kumbaga, follow
kami, Ate Milda. Si Ate Milda wala pa.
Pa, pwede mag-drive?